Alam nyo, kung kayo iibig sa isang lalaki, umiwas kayo sa lalaki masyadong gwapo dahil yan sakit yan sa ulo. Marami kang kaagaw. Ang peace of mind mo butas. Sa mga komedyante, pwede na. Pero kailangan tanggap mo na marami yan napapasaya. <laughs> Tandaan mo, ang puhunan niyan, bibig lang. Nagiging gwapo na. Sa mga lalaking singer, hmm, malakas din mambitag ang mga yan. Sa panahong malungkot ka, kinantahan ka. Hmm. Tapos kakantahan ka ng ano, tutulungan kita, malimot mo siya. Sa lalaki masyadong malinis, yung makinis masyado. Hmm. Baka turuan ka pa kung paano mag-skincare ng mga yan. Unahan kayo sa salamin pag nag-aayos kayo. Sa mga lalaking kalmado, problemado ka din dyan. Ito isipin mo, tinotopa ka, sinasaltik ka, gusto mong awayin. Pero sa sobrang kalmado, hindi pumapalag. Boring ka banding. Sa mga lalaki mahilig mag-workout. Hmm. Mga nagpapaganda ng katawan, kalaban mo dyan, oras. Ang oras yan, nakatuon sa katawan, sa pag-workout. Pag yan, naghubad ng kamiseta, may kaagaw ka na. Kaya doon kayo sa sakto sa timpla. Yung walang labis, walang kulang. Yung hindi gano'ng kagwapuhan, walang arte-arte. Saktong manyak, saktong dugyot. Yung pagkasama mo, akala mo may kasama ka lang driver o bodyguard. Kaya umiwas kayo sa mga gwapo. Sakit yan sa ulo. Doon lang sa sakto. Tulad ko.
Gago!